Hello, good morning po sa inyo pong lahat, mga mahal ko pong kababayan. At ngayong umaga po ay nandito po ako mismo sa office ng aming pinakamamahal na mabuting mayor. At syempre, mabait. Yan po, habang naghihintay po ako kay Ma'am Ami, kay Honorable Mayor Amy Roa Alvarez po. Mayor po namin dito sa San Vicente, Palawan. Ayan po at syempre binabati ko rin po lahat ng aking brothers at sisters ng magandang umaga po. At syempre, hindi ko din po kakalimutan na batiin ng magandang umaga po ang aming Father Senior. Yan po, habang ako po ay naghihintay kay Ma'am Ami, syempre, meron po akong pasimpleng surprise po para kay Ma'am Ami. Ito po. So kaya ko po siya naisip na magpasimpleng surprise po sa aming mabuting mayor dito po sa lalawigan po yan ng bayan ng San Vicente, Palawan. Sapagkat ay appreciated ko po kasi yung kanyang pag-uugali na sobrang napakabait. Talagang tunay na siserbisyo, serbisyong tapat at dapat. Yan po ang aming mahal na mayor. Talagang grabe po talaga magtrabaho sa kanyang buong lalawigan ng San Vicente, Palawan. Siyempre, at nagustuhan ko po talaga kay Ma'am Ami at ang kanyang, siyempre, ang kanyang ugali. Hindi lamang po siya mayaman at mayaman din po sa puso para sa ating mga mahal po nating kababayan. Yan po. Mabait at matulungin at mapagbigay. Ganyan po ang aming mahal na mayor na si Ma'am Ami. Talagang appreciated ko po talaga. Galing pa po ito sa aking puso at isipan. Kaya hanggat nandito po ako sa mundo ay mananatili po siya dito sa puso at isipan ko po. At syempre, at tropang pamilya Alvarez po ako forever. Yan po, maraming maraming salamat po. At siguro ay parating na din po si Ma'am Ami. At sana ay maging happy po sa aking pasimpleng surprise na regalo po kay Ma'am Ami. At maging happy po siya. Yan po. At maraming maraming salamat po. At God bless us all. Bye-bye.